Sa unang pagkakataon, isinapubliko ng Allied Botanical Corporation ngayong taon ang kanilang research farm sa Tayug, Pangasinan. Ibinahagi sa open house ang iba't ibang vegetable farming, urban gardening, edible landscaping at samut-saring bulaklak na may temang agriturismo. Naglalayon itong maipakilala ang Allied Agrotechnology Incorporated sa larangan ng pagsasaliksik, pagdidiskubre at pagpapalahi ng mga makabagong binhi.
The reason why we open up the farm is para malaman ng ano, ng tao na maaari pala magtanim ng mga, you know, uh, gulay uh, sa ganitong kainit na lugar, no, kahit yung mga Benguet na vegetable, pwede na itanim dito kasi meron tayo ng mga heat tolerant na mga variety. And uh, ito po ay mostly produkto ng Pangasinan, no? twenty years na po kami dito na nagpapalahi ng mga, you know, uh, vegetable para, para sa ating mga farmers sa buong Pilipinas. And we are proud to be here in Pangasinan.
Tiyak na hindi lamang ang mga mata ang mamamangha sa ganda ng mga landscape at tiyan ang mabubusog sa mga masusustansyang gulay at prutas sa research farm dahil sa mga karatulang makikita sa bawat produkto ay may mga impormasyong garantisadong kapupulutan ng aral. Sa Chili Explosion, makikita ang pinakamaanghang hanggang sa pinakamatamis na uri ng sili sa mundo. Iba't ibang hugis, laki at mapapula man o dilaw na pakwan naman ang matatagpuan sa Watermelon Golden Trio. Sa Chop Suey Hooray, mga high-value crops na lumaki sa hot lowland ang ibinida. Sino ba namang mag-aakala na ang gaya ng broccoli, cabbage at cauliflower na karaniwang nabubuhay sa malamig na temperatura ay maaari na palang mabuhay sa kapatagan?
The only difference is that itong mga varieties natin dito is adaptable to the hot temperature. Itong mga nasa mga mainit, mabilis sila mag-mature. Pero in terms of quality, in terms ng itsura, uh, halos hindi nagkakalayo. So ang hindi kasi alam ng maraming farmers, marami na rin mga available varieties na adaptable dito sa lowland. So ibig sabihin, yung mga vegetables na kagaya nito, mga brassica, hindi lang sa Benguet or sa Cordillera na matatagpuan eh. And in fact, pwede siyang mag-commercial production in the lowlands na.
Siyempre, kung may highland vegetable, di rin magpapahuli ang mga lowland vegetable. Sa Pinakbest, itinampok ang mga pangunahing sangkap sa kilalang Ilocano dish. Kung may variety ka namang napupusuang itanim sa iyong bakuran, ito ay posible sa pamamagitan ng condor seeds na nabibili rin sa research farm. Mayroon ding mga fertilizer at fungicide na in-offer dito na kung saan ang iba ay nagmula pa mismo sa ibang bansa.
Uh, ito ang isang example ng aming uh, Nordox fifty W P. Isa siyang copper-based fungicide. So ito ay ginagamit para panlaban sa mga sakit ng halaman. So ito ay mabisa sa mga rust o kaya di naman sa mga blight na makikita nyo sa inyong mga taniman. So maliit na dosage lang pero tamang-tama pang control o pang-iwas sa mga sakit.
Sa loob lamang ng tatlong araw, nakapagtala ang A B C ng humigit kumulang limang libong turistang nagmula sa loob at labas ng lalawigan. Ang grupo ni na Sister Guadalupe bumaba pa mula Baguio City para lang masilayan ang impressive garden ng Pangasinan.
I am very impressed with this farm. This is the first time we discovered there is such a thing as this farm that exists in the Philippines. And I was impressed how they recycle the tires to make it beautiful by painting, and then they mix the vegetables and the flowers.
I'm so happy I had the chance to see this uh, beautiful place, and it's so wonderful to see what variety of vegetables and also flowers that we have here.
Isinasagawa ang major festivity ng A B C minsan sa isang taon kung saan ang lahat ng ani ay masagana. Sa mga nagbabalak bumisita at bumalik sa research farm, maghanda lamang ng formal letter or request upang masiguro ng pamunuan ang posibleng appointment. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.